Awit ninety-one, fourteen hanggang sixteen. Antayin po natin tayo. Awit ninety-one, verse fourteen hanggang sixteen.
Ano ulit?
ninety-one. Awit ninety-one, ninety-one, verse fourteen hanggang sixteen. O, basa, Ronald. Lakasan mo.
Ano ba?
Awit ninety-one. Nakita niyo na po, Sister Esther.
Awit ninety-one.
Wala pa, Sister Esther. Ayan po.
Wait lang.
About naman ito sa ating ano, pag tayo'y magtatapat
ninety-one ano?
Ano?
sa Panginoon, ito ang ating
fourteen to sixteen.
Mga, ano?
premyo. Malungkot man tayo dito sa mundo, sa ating tinatahanan,
Mga awit ninety-one. four to sixteen. four.
ninety-one?
fourteen hanggang sixteen, ninety-one, fourteen hanggang sixteen. Tandaan niyo mga kapatid, dito sa mundong ito na, na kinakatayuan natin, walang permanente.
fourteen sa
Lahat mawawala, walang permanente dito sa mundo. Pero ang pangako ng ating Panginoon ay may permanente po. Ang sabi rito, basahin ko po sa inyo, sundan niyo na lang mga kapatid, Awit ninety-one, fourteen hanggang sixteen. Sa mga taong nagtatapat, ito po ang para sa atin. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin, ang mga at iingatan ko ang sino mang ako'y kilalanin. Kaya mga kapatid, kilalanin niyo ang Panginoon. Maging tapat lang tayo. Tayo ay may buhay na walang hanggan. Number fifteen, kapag sila'y tumawag, o tatawag daw tayo mga tapat. Laging handa ako na sila'y pakinggan. Amen. Papakinggan tayong taos puso at tapat na mananalangin. Tandaan niyo mga kapatid, tapat tayong manalangin, tayo'y pakikinggan ng ating Panginoon, lalo pag tumatawag tayo sa Kanya, at aking sasamahan, at kung may problema ay aking saklolohan, aking ililigtas, at ang bawat isa ay pararangalan. Number sixteen, sila'y bibigyan ko at gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakakatiyak tatamuhin nila ang aking kaligtasan. Amen. Amen po ba mga kapatid?
Amen. Kaya tayo mga kapatid, maging tapat lang tayo sa Panginoon. Huwag tayong tamarin dumalo. Isa man, uulitin ko, o tatlo lang tayo na naririto, o higit pa, nasa atin ang presensya ng Panginoon. Andi dito ang Panginoon, nasa gitna po natin. Amen po ba?
Amen.
Kaya, alam mo, magandang teksto to, Sister Esther, di ba? Ang Awit ninety-one, fourteen hanggang sixteen. Ililigtas sa, ulitin ko lang, nagandaan lang talaga ako. Ang sabi ng Panginoon, itutuloy-tuloy ko na. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at iingatan ko ang sino mang ako'y kilalanin. Kapag sila'y tumawag, laging handa ako. Laging handa ako'y sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may problema ay saklolohan. Aking ililigtas at ang bawat isa'y pararangalan. Sila'y bibigyan ko ng gantimpala ng mahabang buhay at nakatitiyak tatamuhin nila ang kaligtasan. O, di ba? Pag may problema tayo, sa totoo lang lahat naman tayo totoo. Sinong sasaklolo sa atin? Ang Panginoon. Lahat sasabihin niyo lang sa Kanya. Manalangin kayo ng taimtim, mga kapatid. Lahat nababasa ng Panginoon kung tayo'y tapat na nananalangin. Nandiyan ang Panginoon kasama natin. Huwag na tayo magbanggit kung kani-kanino pa dyan. O sa kapitbahay, mga kaibigan, lahat ng problema natin, isabi na lang natin sa Kanya, iluhod na lang natin sa Panginoon. O, sinong next? Sister Esther?